Para ipakita ko sa inyo saglit kung paano tayo maghulip, kung paano tayo dumaan. Dapat walang laktaw para masundan nyo. Okay? Papakita natin bago tayo mag second abono, may mix na hypercompost ay kailangan wala na akong makitang bakante. Ganun tayo, okay? Busy pa yung mga tagasaka natin at wala naman tayong masyadong ginagawa pa at maghuhulip tayo, okay? Ganyan, kagaya nun. Makikita nyo na may bakante. Yun yung kwan natin. Pero unahin natin per pinitak kasi tapos ko na. Ito actually tapos ko na yan mula dito sa harap ng piggery hanggang dyan, natapos ko na hanggang dulo. <clears throat> Tapos dito na ako. Bali, ito yung hindi pa natapos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na lang na pinitak, hindi natin natapos. Okay? Itong long pin, natapos na lahat dyan. Yun na lang nakahiwalay. Konti lang naman ang hulipan dyan. Ayan, okay. Sharing is caring. Ang distance pala ng tanim natin, nakita ko yung iba, malayo yung long pin natin. Halos 20 by 20 rin yung pagkatanim dyan. Ito lang yung sa SL39H natin yung 15 by 15. Medyo matanda kasi na itanim ito. Tapos yung RC222, itong LP natin ito, medyo malayo rin ito. 29 days din na itanim itong dalawang pinitak mula dito sa harap. Tapos yung tawag dito, itong LP na dalawa, LP 2096 yung binunot natin dito ay 20 by 20. Kaya makikita natin yung gusto ng tanim natin. Yan, ipapakita ko sa inyo dito. I-install natin para makita nyo kung paano tayo maghulip. Dito na lang para makita nyo. Ayan. Para masundan nyo yung ating ginagawa. Ayan, nandito tayo ngayon sa SL398H. Ayan. Okay. Hulip time. Yung edad ng palay natin ay magsi-16 ngayon at pwede pa. Pansinin nyo, ganito lang. Ganda maghulip. Tingin kayo ng maraming puno. Ayan, oh. Pilasin nyo lang na ganyan. Buhay na yan. Yun. Ganun lang. Balik nyo. Tapos, ganun. Pati yung gilid, i-perfect nyo din. Pag ganito, yung lakad. Para makita nyo agad. Nagdadalawang metro. Kita nyo agad kung may bakante. Kita nyo na.
Kadalasan yan yung gilid. Habang naghuhulip kayo mga ka-agri, ayan. Habang naghuhulip kayo, may nahalong arsituto to. Yun yung medyo mas maliit. Habang naghuhulip kayo, bunutin nyo na rin yung ganyan kalaki na rin yung damo. Okay, bunutin nyo na rin habang naghuhulip. At habang naghuhulip ka, pag binungkal natin, ang daming mga earthworm. Yung kuwan natin, ibig sabihin lang na hindi nalalason yung palayan natin. Okay. Kinaumagahan, bago tayo mag-abono, magpapasok ka ng tubig. Okay, mag 7 days ngayon itong SL398H natin, mga palay natin. Ayan, palipunta tayo dun. Yung hulipan ko, dalawa na lang. Tapusin na natin. Ayan, ito na perfect na natin. Wala na talagang bakante. Talaga ang patigilid. Pansin nyo. Next gagawin natin dito, bukas papaabono tayo na magsimula 9 o'clock. Hindi na pwede yung kwan kasi makapal na at malalaki ng dahon. Hindi na tayo pwedeng magbitaw ng abono na may basa yung dahon. Lalo't mayroon tayong mataas na nitrogen na ibibitaw. Susunod naman dyan, pag natapos na tayo naghulip, tignan natin yung mga part ulit na may sumibol na damo. Okay, hindi tayo makapagpatuyo. Okay na lang yan, nakaganyan na dahil nagpatubig tong katabi natin, no, sagad ganyan. Yung katabi pa lang natin, kaliliit, tapos walang hulip. Okay, yan ang pinakaayaw ko sa nagsasaka, hindi marunong maghulip. Okay, ayan. Unlike dito, ito nauna ito ng 1 week. Sa katabi natin, 10 days. Sa katabi pa natin doon banda ay 15 days. Unlike dito sa palay natin, makikita nyo ay talagang matangkad na. Ayan, perfect na yan. Sukatin natin ito. Oh, lagpas tuhod. Lagpas tuhod na yan. Ito yung pangalawang pinitak. Perfect rin yan. Diba? Ka-healthy ng SL 3988 natin. Ayan. Nagsabay-sabay na nagpapatubig kasi yan. Ganun sa likod. Ay, trinap na rin natin. Sakto, mag-abono tayo bukas. At hayaan ulit natin na i-maintain lang natin tubig ulit ng 2 to 3 days at hayaan natin bumaba para mahabol pa natin yung ibang sowi. Okay, yan. Para makita nyo. Diba? Katabi natin. Walang hulip. Ayaw ko yung ganyan. Walang hulip. Kahit sa gilid, piniperfect ko yan. Pangatlong pinitak. Ayan. Ganyan nakakapal yung 17 days natin. Ayan. Ibig sabihin, maaga tayo nagpasuwi. Ito yung pangatlong pinitak. Tara. May nakita ako dyan. Pansin niyo, halos mawala na. Yung leaf folder noon, mayroon. Ayan, okay, kalakasan niya yun. Yung week na yun, may paisa-isa. Pero nung umulan ng malakas, 2 days na ngayon, mula nung umulan ng malakas ng gabi, ay biglang nawala yung leaf folder. Ayun lang kasi sayang. O, kung nag-insecticide ako dyan, di sayang yung pagod ko. Eh mawawala naman, early stage, may leaf folder. Sayang yung pagod ko at gastos. Okay? At pinatay ko pa yung mga friendly insect, ang dami nila dyan. Ayan o, ganyan yung sitwasyon dito. Walang hulip. Trinap ko dyan kasi pag nagsabay yan, hindi kakayanin ng kanal ko dyan sa gitna. Hanggang dun.
Oh, yun yung kanal ko. Kaya sinasabi ko sa inyo na sinakripisyo ko yung isang pinitak 1,000 square meter. Napalibutan ako ng kanal. Oh, yan, at least kaya kong i-control yung tubig na sumusobra. Sa harap mayroon din, sa likod mayroon din, hanggang dyan mayroon, hanggang dun sa piggery. Okay, kaya ang area na lang ng sinasaka natin, yung loob niyan ay 14,000 square meter. Yun pala yung i-compute natin nung nakaraang dry season. Hindi lang pala umabot yun ng 272. Nakalimutan ko pati yung nakahiwalay. Yan, mapansin nyo mas darker yung longpin kaysa itong SL. Oh. Katamtaman lang yung kulay dito, yung longpin darker talaga siya. Yun yung karakteristik niya. Tapos may nahalo, halo-halo. RC222. Mas maliit talaga yung RC222. Pansin nyo, yung nagsibar, halo-halo. Dahil sa dami nating variety, sayang yung longpin 937 natin. Yan sana yung mas maraming naitanim kung hindi sumablay, 10% na yung sumibol. Kaya yung naitanim natin dun ay dalawang pinitak lang, yung likod ng piggery at saka yun. O, yan. Darker dyan, longpin 2096 na yan. Ayan, hanggang dun sa darker. Pansin nyo, ito SL39 88 pa rin ito. Diba? Yun yung nakahiwalay. Doon tayo umaani ng pinakamalakas. LP 2096 natin nakaraang dry season, naka 270 rin yan. Ayan. Diyan ko binabagsak yung sobrang tubig. Kahit na umapaw pa yung kanal natin doon, sa dami ng tubig hanggang doon ay binabagsak ko pa rin doon. Okay, dito malinis na. Halos wala nang damo. Finish natin dyan. Lalambot yung lupa. Ay iganon na lang natin. O, yan na. Diyan na tayo naghuhulip. Nagitnaan ko na yan ng kahapon. Yan, tsaka yun na lang. Konti na lang doon. Matatapos na natin. Okay, ganun na lang, sharing is caring. Magsisimula na tayo. Hanggang dito yung SL39 it's natin. 1, 2, 3, 4, 5. Pero halo na ito. Nahaluan ng LP2096 kasi mali-mali yung pagkuhan nila. Tapos RC222, tapos yung paisa. Okay, ganun na lang, sharing is caring. Yan, yung 17 days natin. Ang kapal na. Diyan natin makikita yung distance dito, SL3988 natin ay 15 by 15. Tapos dyan, LP2096 20 by 20. Yung distance niyan.
At tapos yung LP pa doon. Tapos yung 222, ganito rin. Itong street na to, papunta doon sa gubat, pag paliko, ay distance yan ay 15 by 15. Kaya marami tayong may experiment. Okay, good morning. Happy Sunday.